Hello mga kagala! Welcome back sa aking channel. For today's episode, ituturo ko sa inyo kung paano tayo babalik sa airport. Mula dito sa hotel, palabas ng D-Mall, at papunta ng airport. So, sa mga nagtatanong, how much ba ang naging total expenses natin dito sa Boracay? Ang pamasahe natin sa eroplano, nabook natin for one thousand seven hundred seventy-one point three two or eight hundred eighty-six point one six one way. And then yung hotel, kung saan ako naka-stay ngayon, book natin ito ng two thousand five hundred sixteen point seven six or eight hundred thirty-eight point nine two per night. So nag-stay tayo dito ng four days and three nights. And then, nag-allot ako ng budget, one thousand per day. Ang total budget natin for four days and three nights ko dito sa Boracay ay inabot tayo ng eight thousand two hundred eighty-eight point zero eight. So, ano sa tingin nyo mga kagala? Okay ba yung ganong klase ng budget? So, by the way, ito na yung last day natin dito sa Boracay at pabalik na tayo ng airport. Tuloy nyo akong samahan at ipapakita ko sa inyo kung paano nga tayo pupunta ng airport. Aminado rin naman ako, nung una pa lang ako nagbablog, ma-, masipag lang ako mag-video kapag sa una, pero yung pauwi, hindi ko na naituturo. Pero right now, yun yung goal natin, matutunan nyo rin kung saan tayo sasakay, saan mas makakamura, at saan makakatipid. So tayo na mga kagala, nalulungkot ako kasi nga pauwi na tayo ng Manila, pero okay lang kasi nag-enjoy naman tayo dito sa Boracay. At hopefully, na-enjoy nyo rin yung mga vlog na ginawa ko para meron kayong reference kung sakali pupunta kayo dito sa Boracay. So tara na mga kagala at mag-check out na tayo. Dahil ang flight natin ay two oh five p m So ngayon ay ten oh four na. So ito yung itsura kung saan ako nag-stay. Yan, sa taas. Yung merong Hello Spa. Diyan tayo. So palabas na tayo ng highway. At katulad nga ng mga nakikita niyo sa previous vlog ko, nasa harapan lang ito ng D-Mall Station two, Boracay. Punta tayo sa D-Mall. Doon tayo maghihintay ng e-trike papunta ng airport. Ah, ang ganda ng araw, no? Perfect mag-swimming. So, pupunta tayo dun sa may harapan ng D-Mall. Doon tayo sasakay. I'm not sure kung meron dito. Pero mas confident ako na meron dun.
Nagtanong ako doon sa e-trike na huminto. Doon daw talaga ang hintayin papunta ng port. So from there, sasakay tayo ng bangka papunta sa jetty port naman. Tapos another tricycle papunta sa airport. Doon tayo nang galing sa King Shrimp. Tapos, ito na, nasa gilid tayo ng lake. At yun lang ang D-Mall. Yan. May separate video ko na upload niyan. Panoorin nyo na lang mga kagala. Tapos, merong McDonald's and then may spa. So, let's go! Kung feel nyo rin magpahinga dito sa park, merong mga upuan. At dito nyo naman makikita yung signage ng Boracay. Yan, Boracay. Ikot natin uli para alam nyo yung view. Yan. Then, tawid na tayo. So, hanap tayo ng masasakyan. So, dito sa Boracay, ah, hindi ka pwedeng sakay ng sakay. Itinuro ako kung saan dapat sumakay. Yung may ganito, yan tayo sasakay. Hintuan siya. So, nakasakay na tayo mga kagala. Ah, tinanong ko kung magkano, twenty-five pesos yung papunta sa port. So far, ako pa lang. At sana may maisakay din siyang iba para hindi naman siya lugi. And then, meron din Jollibee. So, yan. So, ito yung mga madadaanan natin mga kagala. So, madaming e-trike dito mga kagala. Ito na yung transportation system nila dito. At uh, nakikita ko malapit na tayo. Ayan. Salamat gid, Boracay. So, yun. Bababa na tayo dito. Pasok na tayo sa loob. So, entrance. Dito yung tourist. Kasi alam ko magbabayad naman tayo environmental fee. So, hiniwalay na nila. So, merong public assistance. Pabalik na? Jetty Port? Ah, okay. Thank you. So, papasok na tayo.
Ayan. Ito yung loob. At boarding gate. So, meron uli. Terminal fee and verification counter. And then after that, ticket ng boat. And then, boarding gate. So, twice tayo magbabayad ng terminal fee. At ang amount ay one hundred fifty pesos. Nakita niyo madaming tao kanina mga kagala. Ano yon? Isang group sila. So, boarding na sila. Uh, baka, baka isipin nyo na magulo dito sa loob. Pero hindi. Isang group lang sila dahil dumating na yung kanilang boat. So ngayon, ang agenda ay magbayad na tayo ng terminal fee worth one hundred fifty pesos. So i-ready nyo na din yung I D nyo kasi meron silang verification. Mga kagala, yung color white, yan yung receipt para sa terminal fee. And then yung para sa boat naman, fifty pesos. Pero yung boat, nag-o-offer sila kung gusto nyo may tricycle. Ang amount ay one hundred sixty pesos. Ay, hindi ako kumuha actually dahil doon lang tayo hahanap ng tricycle. So nakapasok na tayo. Ito na tayo sa boat seat number. Yun yung hindi ko nagawa papunta. Kaya hinahanap sa akin. Kasi naman umuulan nun. So hindi ko siya napansin. At kung kailangan nyo mag-C R, meron din naman ditong restroom. Then punta tayo sa boat. So tayo ay naka-assign sa number sixty-one. Okay, dito lang. Pagkalabas natin, ito na siya. Ah, okay. So tumatalsik-talsik pa yung tubig. <laughs> So yan. Medyo dulo tayo. Salamat. So ito yung itsura niya. Anong port na to, boss? So pasok na tayo sa loob. Kaya tayo may ticket number kasi naka-assign tayo kung anong seat lang. So tayo ay naka-assign sa seat number sixty-one. So malapit na mapuno mga kagala. So mga kagala, nakarating na tayo dito sa Jetty Port at inabot din tayo ng less than one hour mula dun sa D-Mall. So yan. At nagbababaan na nga. At parang uulan. Buti na lang naging maganda yung weather sa time na pagpunta natin dito. So, kayo mga kagala, ano masasabi niyo dyan sa ano, to Boracay Bridge? I-comment nyo lang. So, sundan lang natin yung mga tao at doon tayo pupunta. Diyan tayo hahanap ng sasakyan, ng tricycle.
Ah, I'm not sure kung pwede doon kasi dito may mga nagtatanong na. Hmm. Ah, may mga tricycle na rin dito, mga kagala. Then may mga van. Siguro yun yung papuntang Kalibo. O tama, yun yung papunta ng Kalibo. Pero tayo, hindi tayo sasakay dyan ng tricycle. Pwede tayo dumiretso, pero gusto kong ipakita sa inyo to. Halimbawa, gusto nyong pumunta ng uh, Iloilo. Ito, merong bus. Ceres bus, yan. Culasi, San Jose, part ng Antique yan. Minimum fare is eleven pesos. So, lakad lang tayo dito. Diyan yung Andok's. Tapos ito, Mang Inasal. So, may mga tricycle din dito. Pero hindi tayo dyan sasakay. Iikot tayo dun sa likod ng Andok's. Yung nasa likuran natin, yan yung jetty port. Tapos, uh, andun yung Andok's. So, may isang kanto dito. Dito tayo liliko para maghanap ng tricycle papunta ng airport. So, lakarin lang natin papunta doon. Kasi baka mas mura. Doon tayo kanina nanggaling mga kagala at pagdating dito isang kanto may Goldilocks. So ito ay hindi ko naman recommendation, choice ko lang. Pinapakita ko lang sa inyo kung saan tayo mas makakatipid. Uh, dito tayo maghihintay ng tricycle going to the Caticlan Airport. Na tingin ko mas mura. Magkano? Ah, uh, Caticlan Airport.
Airport?
Oo. Uh,
Wala na kayo.
hindi, magkano nga po?
Ito. Eh, isa lang. Ah, pre, airport lang.
Ah, mag magkano po?
Wala na. Ay, ay, pre, magkano daw? Airport, magkano daw? Magkano daw airport?
fifty. Sige po. So, sakay tayo.
Tara, titigo.
Ah, shout out, kuya. So, yan si kuya, shout out sa'yo. At fifty pesos lang yung siningil sa atin. So, tricycle drop-off zone, dito lang yun. So, sobrang bilis lang ng biyahe, wala pang five minutes yata. Andito na tayo sa airport, di ba? So, sayang naman yung sixty pesos. So, yun nga, still, choice nyo kung saan kayo mas comfortable. Nasa harapan na tayo ngayon ng departures at papasok na tayo dyan. So, pagpasok natin, i-ready nyo na ang iyong booking confirmation at I D kasi i-check nila yan. So, pagpasok nyo, ito yung itsura ng Boracay Airport. Uh, ito ang check-in counter. So, hanapin nyo lang kung saan kayong airlines.
So, naka-assign tayo sa gate number three. Uh, dito tayo papasok. Dahil nakapag-online check-in na tayo, hindi na tayo pumila sa counter. So, ito. Hahanapin dito yung boarding pass. Hi, good morning. Hello mga kagala, nandito na tayo ngayon sa Caticlan Airport at ito yung itsura sa loob. So, yan. And then mapapansin nyo, meron ding Starbucks, Island Souvenir. Tapos kung nagugutom kayo, meron din naman bilihan dyan. And then, naka-assign tayo sa gate number three. Yan ang gate number three. Tapos sasakay tayo ng shuttle. Hindi yata makikita. So, dun yung shuttle. Tapos punta sa airplane. Kung nakarating ka na sa part ng video na to, gusto ko magpasalamat sa inyo mga kagala sa patuloy na suporta na ibinibigay nyo. At patuloy nyo ako samahan sa aking next adventure. Sana meron ulit kagad. Pero hindi pwedeng ganon. <laughs> And then, nag-enjoy ba kayo? Hopefully, na-enjoy nyo ang Boracay. So, dito ko na po tatapusin ang video na to mga kagala at maraming maraming salamat sa pagmamahal na ibinibigay at suporta ninyo. Kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, comment, and share para madami tayong mag-guide kung paano nga ba pumunta dito sa Bora at bumalik dito sa airport. So hanggang dito na lang mga kagala. Bye!